Ayan, mga kabalikat, yan. What's up, what's up to all of you, mga kabalikat. Yan po today's video, mga kabalikat. Yan, akin pong pinakikita sa inyo ang aking nililinisan ditong aking pagtataniman. Yan, konting push na lang, mga kabalikat, at malapit-lapit na ang tag-ulan ay atin ang matataniman to. Ay, at kung mapapansin nyo, napakalapad po ng aking pagtataniman na yan. Konting-konti na lang, mga kabalikat. Ayan. Oh. At yan ay tataniman na po natin. And then mag-aalaga po tayo ng mga hayop-hayop po dito, mga kabalikat. Ayan. Ayan. Natatabasan ko na lang po yan, mga kabalikat. Ayan. Safe na safe na po tayo <laughs> dyan, mga kabalikat. At talaga namang hawa na siya. At makakasigurado na tayong kitang-kita na kung may ahas diyan, mga kabalikat. Ayan. Hanggang sa muli, mga kabalikat. Maraming maraming salamat po. Yan. Bye-bye.